Alright, hello, what's up mga idol? Ako'y nandito na naman. Ah. So, nandito ko ngayon sa Pampanga mga idol, mga lodi. At ayun, may nakita akong nakapark na Rouser dun, no? Yellow, dito sa may Pande Manila. So, shoutout sa may-ari. <laughs> Sayang di, ano, di natin nakita yung may-ari. Kasi kung sino yung uh, makikita natin na Rouser na N S one two five mga idol, eh lilibre ko ng full tank.
Pwede na!
So, ang itatopic natin ngayon mga idol, uh, mga lods, eh ang dami kasi yung nagtatanong sa akin kung ano-ano yung mga ginagawa ko para ma-maintain ko yung ganda ng performance nitong aking Rouser N S one two five, no? So gilid lang ako dun at bawal daw tumambay kasi rito. Parang ten minutes lang pwedeng mag, ano, mag-park. O dito muna tayo sa Gedli. So, feeling ko naman dito labasan ng sasakyan. <laughs> So baka mabash na naman tayo, no? Okay, sa mga nagtatanong nga pala, ano yung ginagamit ko na bracket sa aking box. Ayan, naka H R B bracket ako mga idol. Ah, nabili ko to sa isang nagbebenta sa ano, sa group. So dati ko na to na post, tapos kung paano ko to kinabit, ah, panoorin nyo na lang yung video ko dyan, yung isa. So ayan yung itsura niya. Oh. Sa mga nagtatanong naman ng aking exhaust mga idol, sa pinasadya ko yan sa shop, itong aking elbow. Ang uh, nagastos ko dito total is halos four thousand o four thousand five hundred yun. Tapos sa mga nagtatanong naman sa aking upuan, uh, pinakustomize ko rin yan mga idol. At nakagastos ako dyan ng halos two K, no? So ito naman, yung takip ko sa tangke is D I Y. So takip yan ng electric fan. So meron din akong video niyan mga lodi, hanapin nyo lang. Tapos itong aking ano mga idol, uh, visor with mask. Uh, combination kasi ito nung uh, una kong visor, ito yung mask. Tapos kinat ko lang siya doon. Tapos binilan ko lang uh, pang Ninja three hundred kasi yan mga lods na. Uh, yung una kong visor, nagkakalagay ng one seven ata bili ko, nakalimutan ko na. <laughs> So tara, yun lang naman yung update ko dito sa motor. Tapos ito pala mga lods, um, yung aking clutch tsaka grip, tapos yung brake lever, uh, set yan, nabili ko ng one five. So ayan o, meron kasi yung adjustable dito. Kung kita nyo, ayan. Tapos dito rin meron.
So ang problema lang dito mga lods is yung ano no, yung ah, yung combi brake talagang i-disconnect nyo para malagay nyo to. Kasi yung stock niya ano, iba yung itsura. Kung makita, tabingin nga muna natin to. Yun, kita ko na yung dashboard. <laughs> Okay. Ah, balik tayo doon sa topic natin. So paano ko nga ba na maintain yung ganda ng performance nitong aking Rouser N S one two five? Ah, meron akong ano, ah, i-share sa inyo siguro tatlo. So i-share ko yung tatlong bagay na importante para ma-maintain nyo yung ganda ng performance ng inyong motor. So number one, so unang-una is dapat uh, alaga kayo sa linis ng motor nyo, no? So huwag nyo pabayaan yung motor nyo na uh, kinakalawang or putik-putik. Lalo na mga lods kung ang garahe nyo ay ano, uh, walang bubong o yung prone talaga siya sa init tsaka sa ulan. Um, mag-invest na kayo mga lods ng ano no, ng cover ng motor nyo kasi lalo yung ulan, grabe yan. Talagang kakalawangin yung mga parts nyo dyan. Tapos sa araw naman, itong tangke, uh, para siyang magfe-fade. Ayan. Lalo na kasi mga lods, uh, itong si Rouser N S one two five kasi, uh, ano siya eh, naked eh. Naked bike siya eh. Kumbaga open yung mga ano niya eh. Yung block niya open, hindi siya yung cover ng ano, cover ng mga pairings. Kumbaga hindi kasi siya ganun eh. Kumbaga open siya eh. Kumbaga na- naked bike nga eh. Ah, kaya dapat alaga ka dito sa linis. Tapos dapat kinakoberan mo tong motor, no? Kung wala kang bubong na garahe. O garahe no, ay bubong, sorry. Alam nyo kasi mga lods, kapag kinalawang na yung mga parts niyan, dyan na magsisimula yung problema eh. Meron na may mga masisira dyan eh. Tapos kapag nauulan naman, nauulanan naman palagi, ito kasi si Rouser N S, uh, may issue rin to sa tangke, no? Mabilis pasukan. Though lahat naman ng motor, kung mabababad mo talaga sa ulan, eh talagang papasukan yung ano niyan, yung loob-loob niyan. Kasi alam naman natin yung tubig, hanggat may mapapasukan yan, papasok yan. <laughs> Talaga sisiksik yan hanggat may mapapasukan yan tubig. So yun, number one yun. Ah, alagaan nyo sa linis yung motor nyo, tapos wag nyo hayaan na nakababad sa ulan o nakababad sa araw. So next, number two, ito yung laging sinasabi ng mga mekaniko, alagaan mo sa maintenance, no? Ikaw na may-ari ng motor, alam mo kung kailan na dapat i-maintenance yung motor mo. Tapos ikaw na gumagamit ng motor, Alam mo sa sarili mo kung kailangan ng i-maintenance yung motor mo. So dapat alam mo yung mga schedule mo niyan, no? Pinaka-importante dyan sa maintenance mga idol is yung uh, change oil. Matagal-tagal pa yung pula eh. Ayun, nakikita ko. Naka red light pa eh. So dito muna ako, chill lang, di ba? Hindi mo natin kailangan magmadali eh. <laughs> Ayan oh, seventy seconds. <laughs> So mainit kasi dun. Dito muna tayo. So next uh, is yung maintenance nga. Uh, number one na number one dyan is yung ano, change oil. Sorry po tay, nakaharang nga pala ako. Dito ako sa gilid. Yan. <laughs> Sorry. So yun nga. Next naman is yung uh, pag-check ng inyong mga filter. So pag nag-change oil tayo, dapat kasabay na rin yung uh, oil filter para mas maganda. Tapos yung mga fuel filter nyo, pa-check nyo rin. Uh, air filter, air cooled kasi to. Tapos para yung air filter niya, para hindi naman barado, no, para nakakahinga ng maayos. Tapos alamin nyo yung mga kung kailan ba dapat magpalit nun. So next naman is yung mga battery nyo, check nyo kung palitin na. Tapos yung mga gulong, tapos yung hangin ng gulong nyo, check nyo yan. So ganun yung pag-check dun sa ano, motor nyo. Tapos um, check nyo na rin yung ano, uy, red light, ano na, green light na. Tara. Tapos mga lodi, uh, huwag nyo kalimutan na dalhin sa mekaniya, mekaniko itong motor nyo, no? Kasi mga lods, walang forever na ano mga lods ha, walang forever na makina. So lahat ng makina kapag tumatagal, nagkakaroon ng sakit yan. So <laughs> huwag kayo maniniwala na itong motor na to, kaya to pamatagalan eh. So lahat ng mga makina mga lods, katagalan talaga, papalya at papalya yan. Kasi mga ano lang yan, makina lang yan. Okay? Ah, siguro yung iba na tumatagal ay syempre alaga ng may-ari, tapos um, alaga rin sa mekaniko. Ano, ano ibig, ibig ko sabihin doon? Ibig ko sabihin, lagi siyang napi, napapa-P M S tapos isang mekaniko lang. Kaya yun yung payo ko sa inyo, ah, maghanap kayo ng ano, ah, trusted mechanic na laging titingin sa motor nyo. Kumbaga, um, kumbaga pag schedule na ng ano niya, maintenance niya, yun yung tinatawag na P M S. Ang P M S mga lods ay Preventive Maintenance Service. So, ipapaservice nyo lagi yan, P M S. So yun yung ikalawa mga lods, uh, maintenance. Tapos ang ikatlo natin mga lodi, uh, ito, pinakamahalaga sa lahat. Uh, last na mapapayo ko sa inyo is dapat tama yung paggamit nyo sa motor. So ang So kung nagawa nyo na yung una tapos pangalawa, so sobrang linis mo sa motor. Ikalawa, uh, mini-maintenance mo naman.
Eh yung ikatlo, hindi tama lagi yung paggamit mo. So lagi kang pupunta sa ikalawa, no? Puro ka maintenance hanggang sa gastos ka na ng gastos, hanggang sa sasabihin mo na, sirain to motor. <laughs> So yun, sasabihin mo na yan, sirain to motor, sirain to, bebenta mo na ngayon yan, tapos bibili ka na ng bago. So yun yung ikatlo, dapat tama yung paggamit mo dito mga idolo. So tayong nagmamanual mga lodi, uh, hindi naman tayo perfect na ano eh, hindi naman tayo perfecto sa paggamit ng manual na motorcycle eh. So maski ako mga lods, nagkakaroon ako ng mga error dito sa manual. Ano yung mga error na yon? Error sa shifting. Yan, yan yung number one eh. Yan, yan yung number one na nagkakaroon tayo ng error. Tapos kapag paulit-ulit ka nagkakaroon ng error dyan sa shifting mo, ah, dyan na nasisira yung motor. Tapos ayun, yung pagbira-bira lagi sa throttle, tapos bigla kang magda-downshift. So yun yung mga error na ano, na lagi ko nagagawa. Ayun. So walang ano, walang perfect, walang perpektong rider dito sa ano no, sa manual motorcycle. Maski nga yung nagmo-MotoGP, di ba? Um, nagkakaroon pa ng mga error dun sa ano nila, no, sa paggamit nila dun sa bike nila. Pero uh, wag niyo naman dalasan, no. Yung iba kasi talaga mali na yung ginagawa, kaya nasisira na yung kanyang motor, no. Dapat tama lagi yung paggamit mo doon sa motor. Kung ano lang yung kaya ng motor mo, ah, yun lang yung ano mo, yun lang yung gawin mo. Ah, may mga limitasyon din kasi kada motor eh. Yung iba sinasagad. Kaya ano nangyayari? Ayun, panay maintenance, panay gastos. So kung ano lang yung kaya nung motor mo, kung ano yung limit niya, hanggang doon ka lang, huwag mo nang isagad pa, no? So yun. Ah, ulitin natin, number one mga lods ay ah, alagaan mo sa linis yung motor mo, no? So ikalawa, alagaan mo sa maintenance. Yan. Then ikatlo, dapat tama yung paggamit mo rito. Yan ang ano, yan ang ma-advise o matitip ko sa inyo para uh, ma-maintain nyo yung ganda ng performance ng motor nyo mga lods. So yun lang. Ah, sana ano kayo, no? Sana may nakuha kayo na ano, mga idea kung paano nyo ma-maintain yung inyong ano, ganda ng motor nyo, no, mga lods. So yun lang, maraming maraming salamat mga lodi. At ako yung magpo-focus na sa aking biyahe kasi mahaba-haba pa to. <laughs> Bye bye mga lods, and peace out.